Binibenta si boss ditong mga bufalo. Matindi ang mata nito ah. Magkano itong ganito?
Contact lens.
Magkano?
Ari karne, kunting bagay. Ari kunting bagay lang. Pag sumabay tayo bumili. Bigyan ng 200 yung aswang. Yo, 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 yo. Hindi, bigyan yung aswang yung 200.
Patong sa anim na po daw ang tawad. 62. Mga talongstv na dito tayo sa area ng mga binibenta mga bufalo at kalabaw. At ngayon po ay araw ng Biyernes, August 8, 2025. Tayo po ay mag-update ng mga presyo ng mga binibenta na dito. Kaya samahan niyo sa ating video sa araw nito sa Padre Garcia, Batangas. Good morning po. <laughs> Sila sir. Nandito tayo sa area ng mga binibenta mga bufalo at kalabaw.
Ay,
Taga saan po kayo? Ay, si Kuya pala to.
Daw sa Lupay Akaw, pero ko taga din sa San Carlos.
<laughs> Taga dito.
may kilo-kilo sa
Yan sila boss. Shoutout kila bossing.
dating
Mamimili ng Lucena.
Yan, natin naman mo.
<laughs> Ito. Ito po yung mga binibenta mga kalabaw dito. Ito ko nakita.
Ay, good morning.
Ito po. Marami na ulit mga kalabaw na binibenta ngayon dito. Sila boss. Nabili niyo na yung bossing? Nabili na? Ah, binibili niyo pa. Ayan. Magandang umaga po. Ah, hindi niyo. Ah, siya na nabili. Hindi.
Sa Quezon.
Ha?
Bili ko sa Quezon.
Ah, bili mo sa Quezon. Magkano ko yung ganito kalaki?
Buhayin na rin, buhayin.
Ah, pang-alaga. Magkano?
Sa 85.
May kita sa 85. Ito daw ay nabili. Pang-alaga daw. May kita ng 85,000. Maganda naman ang katawan. Ayan o. Pang-alaga daw ito may kita 85,000 nabili ni Bossing. Ah, yun ang may bufalo si Boss. Mistiso lang ito.
Ay, kita nga pa.
Mahigit na apat na po daw ito. Mistisong bufalo. Ayan o. Binibenta pa na may kita 40,000. Binibenta pa ito.
Rosario na, Kalabaw Rosario.
Galing Rosario daw ito. Binibenta. Patong sa anim na po daw ang tawad. 62. Ibigay na 62,000 daw ito.
Bakit? May nawala na na.
Ito, di yan ninyo.
Ito na naman, ito na naman.
Abay, isa dyan maganda eh.
Wala sinabi akong masama.
Ang inyo naman babayaran yung kwalidad ng baka ng kalabaw.
Ayan.
Marami ho diyan malalaki na mamahigit po wala pa nga. Iba-iba klase naman.
62 binibigay. 60 ang tawad.
Oo, eh, iba. Pagdating sa iba naman ng klase yan, mga talagang puro-puro ho yan.
Ya, bupalo. Mahigit sa 30.
Kinuha ko sisita.
60.
Kaya.
Hindi daw kaya. 60,000 ang tawad na. 62 binibigay.
Ito kaya pare. Napatawad na ako, hindi pala kaya.
Hindi daw kaya pala sa 60. Napatawad ng 60, hindi pala daw kaya sa 60 ng bufalo.
Eh, hindi naman nababawas.
Ayan. May mga mistisong bufalo sila boss dito.
Yan, mga haba.
Mahaba. Inahin?
Inahin.
Oo. Magkano yung ganyang inahin mo?
Kwenta.
50,000. Dito tayo 50,000.
May bawas pa yan.
May bawas pa daw.
Kanang anak.
Ito na may barako ano.
Parehong ganador.
Ay, inahitan pala to kaya pala ibang makinis. Ito naman magkano ganito kalaki?
Mahigit na lima po.
May kita 50. Ayan. Mga mistisong bufalo.
Ay, tol, magkano ito?
Mga binibenta pa ito. Ayan. Binibenta pa. Payat pala itong isang to. Kaya 50 lang ang halaga. 62.5 daw ito binibigay. Bawasan pa daw. 62.5 binibigay. Ayan. 62.5 na lang binibigay, babawasan pa. Ayan.
Ay, tawad ang asawa ko. Bantay.
<laughs> Lugi daw sa tawad. Yan may mga
Tatanggap din naman.
binibenta si boss dito, mga mistisong bufalo. Oo. Magkano yung mga mistisong bufalo mo?
Ako sasama sa vlog.
Oo.
Bawas sa lamang po.
Bawas sa 50,000.
Magkano?
Ayun na.
Bawas saan?
Bawas sa, bawas daw sa 50,000 to mga to. Ayan. Mga binibenta pa, mga mistisong bufalo. Mga binibenta pa ni bossing.
Nakakapagpabari ka agad sa
Bupalo din sila boss dito binibenta. Dalawa. Mga mistisuin. Boss, ito nga ba yung mistiso? Mga mistiso na ano?
Bupalo.
Ah, puro. Itong malaki mo yung magkano ganito kalaki?
57 ang tawad, bibigyan ng 6 na po.
Ah, 57 ang tawad. Binibigay lang ng 60,000. Yan. Maganda naman ang katawan niya. Mabilog na siya. 57 ang tawad. Ito naman isa. Mas
6 na po ang tawad. Gusto mapatong sa 65.
mahal ito.
Ayun, maganda rin.
Ah, mas maganda. Yung pala, depende sa itsura para mas malaki naman yun, ano.
Oo.
Yan. Ito daw ay 60,000. May na 60,000 naman ang halaga. Hihigitan sa 6 na po ang gusto na magbebenta. 6 na po na raw ang tawad dito. Ito pala yung binibigay ng 62, 63.5. Binibenta pa nila bossing. Yan, oh, maganda ng ano to. Ang tawag sa guya, guya no. Guya. Ganda ng katawan, no?
Pulo.
Bilog na bilog. Bulo sa ibang salita. Ayan, oh, ganda naman ng katawan.
Napakaganda, quality, parang baboy.
Magkano ang presyo?
Ang presyo ko na rin 35.
35,000. May bawas pa.
Babawas ako.
Babawas pa.
Basta sure buyer.
Basta sure buyer 35,000 na to.
Free deliver kung basta malapit.
Free deliver to para sa malapit. Yan, binibenta pa. Ganda naman ng katawan. Yan, binibenta pa. Bulo na kalabaw. Yan, binibenta. Magkano? Nabili na binibenta pa? Magkano to?
Binibigay ng 22.
22 daw ito binibenta.
Sama mo na yun.
Kasama yung mag-aalaga. <laughs> 22 daw. Binibenta ito.
Kasama ito.
Boss, magandang umaga. Mga pangkatay na ito. Katay na. Ganda ng isang kulay, no? Mga 100.
Magkano? <laughs> Magkano? 130. 130 daw itong dalawa. Ayan. Mga pangkatay ng kalabaw. Isang mistiso. Puti pala, puti. Ayan. 130 asking price daw sa dalawang kalabaw na ito, mga pangkatay na. Malalaking mga kalabaw kay Boss Daboy. Mga pangkatay na ito. Boss, magandang umaga. Ilan na nabili mo?
18. May
25. Ang dami na pala.
18.
Ay, delivery, di pa. Nandito pa.
Nandiyan pa.
Ah, dito pa. Ang dami pa kalabaw. Marami pala dumating na kalabaw ngayon, ano? Ito binibili mo pa?
Hindi.
Magkano ang hiningi sa'yo?
50. Tawad din 45.
Magkano? Magkano?
65 ang gusto.
65. Magkano ang tawad mo?
Baka mauntog.
61. Ito daw ay <laughs> 65 ang gusto. <laughs> Hiningi ay 61 na tawad ni boss dito. Mga pangkatay na, nakatay. Pangkatay na mga kalabaw. Binibili pa ni bossing ito.
Oo, hindi.
May ano ba, pangalaga pa, katay na? Pangalaga. Pangalaga pa. Mahigit na 40. Ito daw ay mahigit na 40. Pangalaga pa na kalabaw. Maalam naman po ito, maalam.
Marunong na sa araro yan.
Marunong na sa araro.
Marunong na sa araro, mahigit na lang
Mahigit na 40. Papatabay na lang ito para medyo maganda-ganda ang katawan niya.
Wala ba gagaw?
Binibenta pa na mahigit na 40 ni Kuya ito kalabaw. Binibenta.
Malaman ko naman ang inyo, tao may presyo ng akay. Oh.
Eh, paluin yung 30 ko, 30, kung may tubo. Kailangan naman yan eh.
Oh.
Ari isang hawas-hawas. Bakit
Baka kakapili niyo, mapili niyo.
Ito, try, try.
Kahit tatay niyo rin ang diferensya.
Eh, bigay yung pangisa.
Wala din eh.
35 lang.
Hindi kayo nasa quality.
Pakita mo, bibig.
Papakita natin yung bibig tatayaw. Puting-puti ho yan.
Aray naman,
Oh, tatayaw, oh, puting-puti, oh. Sadyang quality yan.
Linis pa
Oh. Ang dila, oh.
Pakita ang dila.
Oh. Ano, tatayaw.
Oo. Magkano nila ka ba?
Ha? Binibigay ko 34 paglalaan.
Bawasin naman ito, napakataas naman. Bago
Wala pa rin sila masabi eh. Magkano kanila eh?
34.5 na daw binibigay ito.
Oh.
Hindi pa natawad.
Magkano ibibigay?
Ayan. Hindi pa natawad sila bossing.
Oh.
Akin, magulang-gulang.
Nasa quality kayo.
Ilang hindi totoo mo na nagbibigay.
Hindi na mga tabang
Hindi yung karabaw lang.
Puting-puti. Oh.
Yung mga vlogger.
Kayo magbabawas, hindi ako.
Oo.
Ayan.
Magaling ba kayo?
Talaw, ay mistisong bupalaw.
Magaling ba kayo kumikita?
Ayan.
Timbangan lahat ng puyo.
May na 30 lang daw ito.
Oh, may lapad, may talaw.
Mistiso.
Ay, mistisong bupalaw.
33.5 lang.
33.5 daw.
Mahawas-hawas, mistisong bupalaw. Hindi na mga tabang gatas.
Ayan.
Ang talaw.
Gulang yung isa, hindi
Aw. Hanap niyo yung matalaw na mistisaw. Mahigit lang 30. Aw. Talaga, hindi ko na alam sa inyo.
May kita 30 lang daw.
Ayaw niyo ng bata. Ang gusto niyo may gulang-gulang. Pagdating, hindi na mag-uunga sa inyo. Aw. 33.5 na lang. Eh, 1,000 pagkita din pa kayo, Miss Perfect.
Ano babawasan ko pa? Kung magsasabi kayo, nasa maganda naman kayo.
Pantalayo sa bagong talay. Pantalayo sa tao, sa bagong talay. Aw.
Kasi diyan kayo nasa quality, tatay.
At saka akala ko yung mistiso walang balata.
Ang babayaran niyo hindi nakakaiuwi.
Luwi din, kahit kay 3 media lang, babawasan pa. Hindi ko na alam sa inyo.
Diyan kayo nasa quality.
Pare, patong na sa matching ko. Oh.
Ayan po yung mga kalabaw dito. Ayan.
35, yung iwan po kay tawar, 55 na tawar din eh.
53.5.
Oo. Ano? Ha? Talagang 53.5. Aray, mahihiling ko lang sa inyo, 53.5. Ha? Aray, garnay, kunting bagay. Aray, kunting bagay. Ay! Pag sumabay tayo bumili. Bigyan ng 200 yung aswang. Yo, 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 yo. Hindi, bigyan yung aswang yung 200. Ba't sumabay? So, isang dalaan. Ay talaga kayo hindi bahingan? 50.
<laughs> Ano talaga doon?
Ay sige, sundaw.
Ayos na.
Yun, 53 yun.
53, kasundo na.
Asaswang. Sige, bigyan lang sa darat, kawawa naman ang... Aray, ang are, helmet ko sana kayo.
53, binigay.
100 piso. Baka kayo maalam pa ninyo. Isang talibo na eh. Iya, alam niyo, 100 piso ka.
<laughs> 53, kasundo na dito.
Isang dala niyo isa. Kaya may naghahanap ko eh.
Sa kalabaw na ito.
Kayo naman, 100 piso.
53. Nangingi na ng 100.
Eh, hindi naman isang taas. Ha? Kawawa naman ang batang may hawak.
Sandaan.
<laughs> Ayan. 53,000 kasundo na dito sa bupalong ito. Purong bupalo. Nabili nila bossing. Boss, nabili sa'yo? Magkano? 51,000. Kayo kaya nakabili? 51,000 daw ito nabili.
48 lang, ha?
48. 48 daw pala nabili. 48,000 nabili daw yung kalabaw na yun. Pangalaga. Magkano ipapatong, bossing?
Patong sa 50.
Patong sa 50,000 daw ito. Purong bupalo. Patong sa 50,000. Barako, purong bupalo binibenta ni bossing. Galing lang Rosario yun, ano?
Rosario.
Bupalong Rosario.
Ikaw Hunter.
Kay Cow Hunter daw ito. Yan. Binibenta pa ni bossing. May binibenta si boss ditong mga bupalo. Matindi ang mata nito, ah. Magkano ito ganito?
Contact lens.
Magkano?
55,000 babawasan. Tapos ito mga medyo mga gandang mong katawan, 55 din babawasan.
Today, 55
Yan, mga purong bufalo, galing Bulacan. Ito malaki-laki.
babawasan.
63.
68.
Ah, 68. 68,000 daw babawasan. Mga binibenta pa ni Bossing ito mga purong bupalong Bulacan. Binibenta pa.
Dahil tatay tatapatin ko na kayo. Iyan ay may tawad na din ha. Huwag lang ho, dahil magkano sa gabi niya. Eh, tatay hindi na naman hanap man ako. Eh, hindi ba ka tatay wala tayong makakita niyo kalalaki ng mga yun doon?
Sasabi lang kaya.
Oo. Oo, mga yung sasabi ng pag-ibay. Hindi lang tatay yung kami yan.
Kaya may presyo may tawad. Meron naman may tatawad.
Oo. Eh, pag hindi tayo tumawad tatay, hindi tayo makakabili dito.
Ano kung magbabawas ka sa 40.
Bawas sa 40 ang tawad ni Bossing.
Bawas, eh, tatay, tatapatin ko kasi. Kaya, ang tawad ho din ay 41. Binibigay ko muna 45 kung hindi kayo babawasan pa ho. Uhaw.
Marami naman mo. Wala rin na kanay niyan.
Ay, tatay, bibigay ang Tagalog, di isang taon di pa nalakay. Ikaw, sa loob ng 100 taon ko naman lakay.
<laughs> 100 taon talaga.
Aw. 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 Ariyan niyo, tatay daw.
Ay, maganda na pala mga.
Aw.
Talaga.
Quality.
Magpaka, kayo ng paa, laki niya, pero yung paa na rin, laki-laki na.
Tatay kung walang ba, tatay kung walang bakay sa kabayaw, uhaw.
Ay, makapayaw.
Uhaw, talagang lugi lang ako sa tawad.
Ay, yung paa na rin, makapayaw yung paa niya.
Ayan.
Maganda tatay, wala mga patirahan diyan.
Narik ka na kaya.
Tanaw tatay.
Pala eh.
Bawas sa 40 tawad ni Kuya.
Kung sa 40, bibigyan mo sa 40 kung huwag kang magalit, may nagsasabi lang.
Lugi lang ako tatay sa tawad. May 41 nga tawad din nila kasama. Hindi, talagang lugi. Mahirap naman yung bibigay. Tatawagan ko pa kami kung bibigay.
Tata pa yan sa sigarilyo, kung na-special, lagi
Yeah. Hello. Aw.
Bawas sa 40 ang tawad nila Kuya dito. Maganda naman ang kalabaw. Mestizo.
Ay!
Ano ka kuya?
Ay, para ba rin kaya? Mga lugi lang ako sa tawad ninyo 40 eh. Aray, sa inyo ko ilalapat. Magkano sa gatin niya bago kayo kuhan? Yung turahin niyo na.
Bago umalay, kumalaman daw.
Biglayin niyo ako, biglayin niyo ako kayo ng bawas.
Oh.
Salamat ah.
Tumawad na
Utakin niyo na pira.
<laughs> 36 ang tawad.
Thank you.
<laughs>
36, namimili ata si Kuya.
36 ang tawad. Hindi na nagbawas si boss at malayo ang tawad ng buyer.
Parang ka daw, si Talong naman.
Ay, hindi. <laughs>
Ay, ibig yan! Nadali Talong! Sabay, kung may dadagdag pa!
Maray, di na yung video mo.
Ah, video, video!
Kaya ba nga, may video?
Hello!
Maganda pa mahina pa naman ligaw.
Hello! Oh! Hindi, lalaki yung tinatakato niya. Yung lalaki yung maganda niya.
Ayan.
Yan yung parang lalaki. Ang tawad din naman po, binigay ko ng 50 tao. Patay mo muna yan!
Ito ang tinatawag.
Patay mo muna talaw.
Ibigay babae.
Kadala ko naman pare kami may.
Ibigay babae.
Hindi, lalaki ho. Tinignan doon.
Hindi, babae ang gusto niya. Hindi lalaki.
Ano nga ito isa?
Ah,
Ang nila, isa kilaw!
babae pa lang gusto.
Yung babae
May lalaki sila.
Pare, yung babae kayo magkano kuha mo daw, bibigyan ng 65 yaw. Kasama ka rin yung bumili ng alam na po kasama niya.
Kasama na.
Kasama niya. Ay, kailangan sino bumili sa sino. Patay mo muna talaga.